Yan. So mga panalo, for today's vlog, magbabago tayo ng kulay ng GR5 natin. So nabili kasi natin to, medyo iba yung mga kulay, yan, no? So, mga kulay blue pugas. So ngayon, babaguhin natin kulay. So kita nyo naman yan, no? Kulay ma-blue. So ito, nabago na namin. Tingnan nyo, ganda na ng kulay niya, oh. Titanium na mga panalo, yan. So ito yung nga pala yung machine natin, yan. Ito. Tapos, lagyan natin ito isang piraso. Try na natin. Yun, oh. So ngayon, naging kulay gold siya. Kung mapansin nyo. Oh, diba? Pink na ang kulay. Ayusin pa natin yan. Ayan, iba na yung kulay niya mga boss. Oh, kulay pink na ba? Ganda na yung kulay niya. So ito isa, ayusin natin ito. Gawin natin siyang blue. Alright, so yun, matingkad na yung pagka-pink niya. So, oh, delay blue na, di ba? Mas maganda ng tignan. Okay, so ito na, finished product. Oh, ha? Ito ng kulay, oh. Ayan. Ito pa, kuha pa tayo isang blue, ah. Ayan. Ito, blue na to, ah. Blue. Takpan natin ito. Medyo maliit lang yung space natin ng ano. Okay, so ito na finished product. Kulay pink na siya, na mga blue. So nabuhay yung mga kulay, ano. So ito pa, mayroon pa ditong blue ulit. Blue, ayan, blue. Pak natin yung blue. Ayan. Try natin yung blue na yan. So naging gold, kung mapapansin nyo, oh, gold na. Isa pa ulit, tirahin pa natin. Yan, naging kulay, iba na yung kulay niya, oh, di ba? Mapugi na. <laughs> So gusto kasi natin titanium lahat.
Oh. Iba na yung kulay. Diba? So, may dalawa pa dito. Yan, blue. Ito ay ulit natin. So, babaan natin yung ano ba? Voltage. Gawin natin 80. Yan. Try natin. So, kung mapansin nyo, nag-iba yung kulay niya. Ayan, parang gold na siya. Parang sobra yata yan. Dagdagan natin tubig. So, gamit natin dito is mineral water. Yan. Dagdagan ko yung tubig, mga panalo. Sayang ang mineral. <laughs> Gold. So, maging gold siya. So, pag 80, ganito ang kulay. So, check natin yung kulay ng 80. Ayan. Taas natin yung current. Gawin natin 85. Yan. Yan, 85. Hindi natin mapakita sa inyo na maayos at medyo maliit yung ating lagayan. Yun o. Gold na. So, gawin natin titanium. Lagyan natin sa 90. Yan, 90. Uy, tama na. Apaw, yan. 90. Kaya natin pink or blue. Yan, nagbago ng kulay niya. Yan na. Yun. Yun oh. Okay, tignan nyo oh. Nag-iba ng kulay. Ang ganda oh. Isa pa. Natin titanium. So, pink na to. Ganda oh. Sa palet, blue. Ito, medyo pugas tong pink na to. Ayusin natin kulay na to. Ayan, pink. Gawin natin blue. Nakailan ba siya? Ito lang. Taasan natin ng konti. Kaya natin titanium yan. So, madumi yung tubig, ano? Yan, oh. Ganda ng kulay. Gawin natin titanium.
Ayan na, ganda ng kulay. Oh. Isa pa. Last one. Dami pa yan. Ito, blue ulit. Ayusin natin yung kulay nito. Ayan o. Oh, blue na kaagad. Oh.
Hindi, titanium mga.
Saglit lang oh. Mamaya ayusin natin. Kuha tayo ng mas malaking lagayan para hindi ganito. Para mas makita nila yung pagbabago. Ayan na, kulay titanium niya mga panalo yung nag-iba. Alright. Ito. Oh, yeah! Ganda ng kulay. Oh. <laughs> Diba? Emerald. So, naging emerald siya. Yan, okay na. Tayo natin muna. So yun mga panalo, natapos na natin yung ilang piraso na to. Ayan, oh. Ganda ng kulay. So, kukuha tayo ng lagayan. Eto. Medyo mainit pa. Hanawakan ko na. Bunutin mo na yung saksak, JJ. Hugasan natin to. Hugasan natin. Ito na yung finished product mga panalo. Ayan, oh. Tapos na. So ito yung mga binago na natin yung kulay. Ayan, oh. Di ba ang ganda? Simple lang. So tatansyahin nyo lang yung mayroon kasi isang voltage. Ayan, oh, ang ganda ng ating GR5 bolts. So yan ay pwede sa rotor disc. So kanina ganito yung kulay niyan. Ang dami ko kasing dumating kaso iba yung kulay. So inayos ko yung kulay nila. So ito yung ating machine. Ayan. So ganito yung mga kulay niya kanina. Kupas ano. Ayan. <clears throat> So ngayon, pinalitan natin sila ng kulay. Ayan, galing sa kulay na yan, tapos ginawa natin ganito. Ito, ganda nito, emerald. So yun lang mga panalos. At lagay natin sa motor natin.